Ating makakapanayam si Kapitan Lodivico Guieb, ang namumuno dito po sa Guieb Dairy Farm. Magandang hapon, Kap!
Magandang hapon po din.
Ayan. Eh, Kap, magtatanong lang ako tungkol dito sa dairy farm ninyo. At ako'y nagkakaroon ng interes eh. Paano po ba kayo nagsimula?
Since 2010, nagsimula po kami sa tungkol sa dairy. Nung ayaw ko nang mamulitika, dahil namulitika naman ako na as a barangay captain. Ang naisip ko kung paano matulungan yung mga kasamahan namin sa barangay na kapwa ko rin mga magsasaka. Kaya nagka-interes ako sa mga dairy. Hindi man dairy cow, dairy buffalo yung nakuha ko. Na nakipag-ugnayan ako sa Philippine Carabao Center nung panahon 2010 na kung paano makaabil ng mga gatasang bupalo. Ito'y naisip ko na maging proyekto sa barangay namin, hindi man ako, kundi yung mga kasama kong mga magsasaka. Na ang sabi, palagi nilang binubulong sa akin noon na dagdag kita sa gatasang bupalo. Yun ang mga promotion ng Philippine Carabao Center. Kaya nagka-interes ako na ma-mate o makakamit ng ganitong production dairy. Nung binigyan ako ng pagkakataon, nakabil ako ng 25 na bupalo, isang bowl. Nakabil ako noon, yung mga panahon na yon. Na yung 25, yung mga kasama namin sa co-op, nabigyan sila ng tigi-tigisa. Ako yung namuno para kinuha yung 25 heads na bupalo. Na tigi-tigisa kami. Programa ng gobyerno natin ito na talagang Ibinibigay sa mga magsasaka na mayroon man nakapaloob doon, eh, yung ang nakapaloob doon, yung MOA namin, eh, susunod ka sa mga alituntunin nila. Mayroon kang tinatawag na forage, pasture, katulad ng pakain na ihahanda mo, pati lote, at saka housing. Yun ang mga pinag-usapan namin doon sa MOA. Tapos yung mga training bago mo ma-avail, siyempre, yung mga bupalo na yan. Walang money involved dito, kundi ito ay programa lang ng gobyerno.
Kap, nakakailang litrong gatas na po ba kayo ngayon araw-araw?
Eh, ngayon po, mayroon kaming 8 ginagatasan. Sa ngayon, 2 beses kami gumatas sa loob ng isang araw. Ang koleksyon namin na gatas eh, sa umaga, mayroon kaming 25, sa hapon, halos ganon din. Na naglalaro kami sa 20 hanggang 25. Yung 8, pa-dry off na kasi sila. Pero kung kukumpyutin mo talaga ang gatas nito, dun sa standard, kung nasa peak season, ang tinatawag na peak season, yung kalakasan nilang gumatas. O, kung nasa peak season sila, gumagatas kami pinakamababa 6 na litro sa isang bupalo. Kung 8 yan, sa 6, o di 48 liters, isang sesyon. Doon sa peak season. Kung 48 liters yan, 48 liters din sa hapon, ilan litro yon? Di halos 96 liters.
Liters, dami no?
Ha? Kaso, pa-dry off na sila, ha? Almost 9 to 10 months na sila ginagatasan. Kaya ang koleksyon pa namin ay mayroon pa kaming nag-standard na mga 3 litro kada isang bupalo. Pero pa-dry off, 3, ganyan, 4, 2, pabago-bago na po ito, dry off kasi sila. Yun ang tinatawag na dry off sa paggagatas.
Ilang buwan po ba yung tinatagal ng paggagatas sa isang kalabaw? Ilang buwan?
Ang isang kalabaw, umaabot pa siya ng 10 to 1 year. 10 months to 1 year na ginagatasan.
Tapos, at after calving, 10 days after calving, umpisa ka na na maggatas. Kukulikta ka na ng gatas, 10 days after calving. Ayun, hanggang sa 10 months to 1 year. Yun ang kwan namin dito.
Ayun, yun ang experience po ninyo.
Oh, yun ang experience namin dito, practices.
At matanong ko naman, kamusta naman po yung market?
Eh, okay lang naman po sa market dahil sabi ko,
Araw-araw po ba nauubos?
opo, basta kaya nga hindi namin makuha mag-process na. Dahil kakukulikta pa lang, nandyan na yung mga mamimili.
Nauubos.
Yung gatas namin sa umaga, kulang na kulang pa dito sa ating bayan. Dito lang sa Guimba yon, kulang na kulang pa.
Kulang na kulang.
Oo, yung gatas namin sa umaga.
Ang ganda ng market, Kap.
Oo, kulang na kulang. Talagang mayroon pang kwan. Yung gatas namin sa hapon, nire-reserve naman namin doon sa mga kliyente namin. Katulad ng mga foreigner, yung mga Bombay. Maraming Bombay na Bombay ng Tarlac, Bombay ng Paniqui, Bombay ng Urdaneta, Bombay ng Nueva Ecija. Dito dagsa yung mga Bombay na to.
Meron tayong makakapanayam na trainee dito po sa Guieb Dairy Farm. Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon po, sir.
Pwede malaman pangalan mo?
Alan Navarro po.
Taga saan po kayo?
Dinalupihan Bataan po.
Nako, layo. Paano mo nalaman na merong ganitong dairy farm na pwedeng magbigay sa'yo ng kaalaman?
Dahil sa parents ko po, sir, gusto po nila ako mag-training sa tungkol po sa dairy farming para pagdating ko po sa ibang bansa kung sakali man, meron na po ako knowledge kahit papaano po.
So, kilala ng parents mo si Kap Guieb?
Hindi po, sir. Meron po silang kilala doon na sa Canada po na nag-recommend po kay Sir Guieb po.
Ayun. Nasaan po ba parents nyo?
Sa Canada po, sir.
Nandun na sila.
Oo.
Susunod ka.
Oo, sakali po ngayong taon po.
Opo. So, ano masabi mo dito sa training mo?
Okay naman po, hands-on naman po silang lahat para may matutunan po talaga.
O, baka meron ka na sabihin. Baka napapanood ka ng mga parents mo.
Maraming salamat po sa <laughs> opportunity na binigay po. Lalo na po kay Sir Guieb.
Ang masasabi ko lang sa kapwa ko mga farmers, nakikita nyo naman yung sa likod at nakikita naman yung mga video ni Kayone. Ito yung sinimulan ko na ito pa rin yung tatapusin ko. Ang mensahe ko lang sa inyo, mga kasama kong mga magsasaka, lalong-lalo na sa mga kabataan na out of school ko yun, dito kayo magtuon o mag-focus para kayo may marating na kung out of school ko yun kayo, eh, ako nandito naman para turuan kayo kung paano pag-produce itong mga nakikita nyo sa ngayon. Bukod doon sa ititrain namin kayo na maganda, eh, ito yung makikita nyo kung paano yung kalagayan nyo balang araw kung kayo ay magkakaroon ng mga pamilya, lalong-lalo na itong mga out of school youth. Yan ang mga gusto kong maturuan. May parating sa kanila itong ginawa ko na at marami pang darating. Natutuwa naman ako at pang-international na pala yung farm ko na yung Guieb Dairy Farm. Eh, sa totoo lang, ongoing niya yung accreditation namin sa TESDA. O, diyan kayo magpupokus ngayon, in situ, animal production. Yung Guieb Dairy Farm Training and Assessment Center Incorporation. Sa Barangay Ayos Lomboy lang ito. Okay, thank you. Maraming salamat sa inyo.